Ang nilalaman ng ating video.
There's a glitch in the matrix.
Mula sa mga aso na hindi gumagalaw sa gilid ng beach hanggang sa nakakatakot na overnight camping sa isang kagubatan, naririto ang 6 na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang misteryosong video na ito ay nagmula sa TikTok username na YikesBikes, na agad namang nag-viral at naging palaisipan sa mga viewers.
They're like identical dogs and they're frozen.
No, how is this happening?
Ang mga aso na magkakamukha ng itsura ay parehas din ang posisyon at direksyon ng pagkakatayo ng mga ito, kaya naman lumikha ito ng ilusyon na tila ba kinapi-pasted lamang ito kaya naging dalawa sila.
Have you seen? It's like a Matrix glitch.
There's a glitch in the matrix.
Ang mga pet owners at trainers ay nagmumungkahi naman na ang mga aso ay maaaring na-train ng maigi kaya naman hindi sila gumagalaw kapag nakakadetect sila ng kalaban o kapag nakakaamoy sila ng kakaiba sa kanilang paligid. Matapos naman itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring opinyon at espekulasyon. May nagko-comment naman na, "The simulation copy-pasted the same dog twice." May nagkomento din na, "NPC dogs got stuck the loading screen." May isa pa na nagsabi na, "Someone forgot to animated them." Habang ang mga viewers ay nagdedebate hinggil sa kung ano ang tunay na nangyayari sa mga aso, maaaring ang nangyari lamang ay bunga ng training, instinct at good timing ng pangyayari. May nagsasabi din na maging ang mga aso pala ay nakakaranas din ng glitch. Kayo, ano naman ang masasabi niyo tungkol dito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Viral naman ngayon sa internet ang dalawang video clips na ito na nagmula sa TikTok, na hindi malaman kung anong uri ito ng hayop o nilalang. Panoorin ninyong mabuti at kayo na ang bahalang humusga.
Ang nakakakilabot na video namang ito ay nagmula kay John ng YouTube channel na Exploration Unknown. Kadalasan ay nag-o-overnight si John sa mga nakakatakot na lugar na kanyang pinupuntahan. Sa loob halos ng mahigit 8 taon, ay nagbabahagi at idinudokumento ni John ang kanyang mga adventure na kanyang na-experience sa iba't ibang lugar. Sa partikular na video na ito, si John ay nag-set up ng camp sa tabi ng lumang abandonadong farmstead na matatagpuan sa pinakatagong parte ng kagubatan. Sinasabi ng mga lokal na residente na ang nasabing lugar ay isang haunted, subalit ang balitang ito ay hindi ang dahilan kung bakit sinadya itong puntahan ni John. Tanging ang intensyon niya lamang ay upang makita kung ano ang kalagayan ng farmstead at kung ano-anong mga gamit ang naiwan sa loob ng bahay. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, ay may mangyayaring hindi niya inaasahan. Noong November 9, 2017, habang naglalakad si John sa loob ng kakahuyan, habang ang lahat ay nakaset up na, ay nagsimula na siyang mag-record upang idokumento ang nabubulok na farmhouse. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, ay may naghihintay pala sa kanya mula sa dilim.
As you can see, I wasn't kidding about being in the woods. Coming up on some structures here. You have to kind of walk off the woods a little bit to get this place. Look at this. Out here in the middle of nothing. There's a big barrel. That's crazy. I'm not going to lie. That really freaked me out when I <laughs> first saw it. <laughs> Which is weird because it's like somebody's jacket just hanging there. Look at all this stuff here. Now that is a relic of the past. It's like an old 80s printer. So cool. Look at all these little spindly things here. Looks like something that could be used on a turn lathe. So this way. This whole building here is just, looks like over here is starting to collapse in the back a little bit.
Habang patuloy siyang nag-e-explore sa farmstead, ay mas lalo siyang nagiging interesado sa kanyang mga nakikita. Ang mga nabubulok na bahagi ng bahay at nakalimutan na lugar, ay kanyang ini-record lahat. Bagamat nagsimula ng makaramdam ito ng kakaiba sa lugar, ay hindi naman naging dahilan ito para kay John na magpatuloy sa pagre-record at pagdodokumento sa mga bawat sulok ng farmstead na kanyang nakikita. At nagbabaka sakaling may makikita itong nakatago na lihim sa lugar.
Barn, garage. Oh, I'm falling through something. <laughs> Oh, look. Oh, wow. Huh, look at that metal.
Is that actually still got... Oh, wow. These are unopened. I wonder how old this is. It's unopened motor oil. That's really cool. There's a bunch of cans up here. McDonald's. Oh, wow. How long has it been since you've seen those McDonald's bags? Small saws. This is probably not the safest structure to be inside of right now. It is all collapsed <laughs> everywhere around me except there's one little spot I'm in. Crazy. Yeah, this is cool. Look at all that grease. I'm gonna drop my camera in that. Some old belts here. Still a pretty solid looking old barn except for that corner. Oh, I just love being out in the woods at night. Something really freaking cool about it.
Habang tumatagal ay nag-e-enjoy siya sa kanyang nakikita sa bawat parte at sulok ng farmstead. Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore sa lugar, lingid sa kanyang kaalaman ay may nakuhanan na pala siyang kababalaghan na hindi niya namamalayan. Ang inakala niyang pangkaraniwang footage na kanyang naidokumento, ay lingid sa kanyang kaalaman, may nagmamasid pala sa kanya mula sa dilim. Sa unang tingin ay hindi ito agad makikita, subalit kung inyong pagmamasdan mabuti, isang figure na nakasuot ng puti na damit ang makikitang nakatayo sa tabi ng isang puno. Wala namang kaalam-alam si John na may nakuhanan na pala ang kanyang camera ng isang nilalang. Muli namang nagpatuloy si John sa kanyang pag-e-explore habang nag-e-enjoy kagaya ng mga nakaraan nitong adventure. Kanya lamang nakita ang misteryosong figure nang in-upload na niya ang video sa kanyang channel. Kaya naman nakaramdam siya ng pagkabigla at takot na ang inakala niyang nag-iisa lamang siya sa lugar, ay hindi pala. May nagmamasid sa kanya sa buong paggalugad niya sa lugar. Noong March 16, 2024, agad na rumisponde ang mga pulis sa isang pamilya matapos silang makatanggap ng tawag sa mga ito dahil sa kakaibang pangyayari.
Hey, stop right now. Stop. Stop. Relax.
He just jumped from there.
John, he just jumped from the banister again.
Three times.
Relax. What's going on? Why are you jumping like that? Are you hurt?
What's your name? What's your name? I'm Nick.
Ang lalaki na may pangalan na Nick ay ilang beses na tumalon mula sa kanilang balcony bago pa man dumating ang mga pulis. Agad namang sinita ito ng mga pulis na halos naaktuhan ang pagtalon nito. Agad naman na kinalma at tinanong ng mga autoridad ang lalaki kung bakit niya ginagawa iyon at kung nasaktan ba siya. Subalit hindi nagsasalita ang lalaki.
What's your name?
But there may be a backup officers with them.
What's wrong? Why don't you take a seat for me? What's your name? Do you want to talk outside? What's going on? Are you hurt? You not talking to me is not going to solve anything. We have to figure out what's going on. That's not normal. Do you want to talk to me, or are you just going to stand there?
Ang kanyang mga magulang ay lubha ng nag-aalala sa ikinikilos ng kanilang anak, kaya naman agad silang tumawag sa pulis. Sa pagdating ng mga pulis, lingid sa kanilang kaalaman ay simula pa lamang pala ito ng mga nakabibiglang mga pangyayari.
Okay. Can you not step towards me, please? Just back up. Hey, relax, relax. I'm not trying to fight you or anything, okay? I got to make sure you're okay. All right? What happened today? Don't do this. Don't do this. It's not worth it.
So do you, buddy, do you want to go to the hospital? Are you hurt? Here, over here.
The fact that you keep moving and shuffling towards me like you're about to like swing on me or something is disturbing for me. I see what you're doing. You're trying to get into some type of position to try and flank me or whatever you're trying to do. And we're not going to go down this route, okay? Or you're going to try and run. You're not going anywhere right now, okay? You're being detained for your own safety and for your parents' safety. So stop trying to walk up on me, stay all quiet and act like you're going to try and hurt me or whatever you're trying to do or be intimidating. Because I'm not going anywhere. I'm not scared of you, okay?
Ang mga autoridad ay lubhang nababahala sa kakaibang ikinikilos at behavior ng lalaki, lalo na at lagi itong nakatingin ng masama sa pulis na kumakausap sa kanya. Subalit ang lahat ay nabigla, nang biglang mas lalong nagbago ang kinilos nito, at naging bayolente ang lalaki.
Stop resisting! Stop resisting! You're under arrest. You are under arrest, buddy. I gotta
Get in the head position. Hands! Hands now!
He attempted to assault the officer and was immediately arrested, raising questions about whether he was possessed or if there was another explanation for his behavior. As unsettling as this encounter was,
Isang grupo naman ng mangingisda ang may kakaibang paraan ng pangingisda na tinatawag nilang noodling. Ang noodling ay isang hands-on method upang makapanghuli ng mga catfish o hito. Ang ganitong paraan ng pangingisda ay tanyag sa southern United States. Hindi katulad ng pangkaraniwan na ginagawa natin na gumagamit ng mga pamalo o di kaya ay mga nets, ang noodling ay nilulusong, kinakapa at kinakamay ang panghuhuli ng isda, na kadalasan ay ginagawa sa mga riverbanks o di kaya ay sa pagitan ng mga bato kung saan nagtatago ang mga catfish. Kapag nahawakan na nila ang catfish, hinahayaan nila itong kagatin ang kanyang mga kamay o daliri tsaka nito hihilahin papunta sa ibabaw ng lupa.
Fish?
He's home.
Oh!
Yeah, right there would probably be good, Dad.
Well, oh, I got a mouth right. Oh, no, that's you.
That's me. All right. Well, then I'll try that.
My
All right. He's going to try to scare him around him so it runs out here if it can.
All right, he's underneath me. Grab his mouth. It's under my left armpit.
Left?
Yep. You're almost to him.
I feel it. Got it.
All right.
Teamwork?
All right, I'm gonna go check for another one.
All right.
Crazy.
Makikita sa video ang paglublob at paglusong na halos nakahiga na ang lalaki sa tubig, mahawakan lamang ang mga hito na nagtatago sa ilalim ng tubig. Tanging mukha lamang nito ang nakikita sa pagitan ng dalawang bato. Ang delikado sa paraan ng pangingisdang ito, maaaring makainom ka ng maruming tubig, o di kaya ay baka ahas ang mahawakan mo sa ilalim ng tubig. Subalit sa lalaking ito, tila ba ang pagkapa at panghuhuli ng mga catfish sa ilalim ng tubig ay isang malaking challenge para sa kanya. Ang video namang ito ay nagmula sa Indonesian YouTube channel na El Adventure. Ang Ghost Hunter ay sinubukan namang mag-camping at mag-overnight sa isang kinatatakutang kagubatan sa Indonesia. Subalit sa pagsapit ng gabi, habang namamahinga sa tabi ng kanyang tent, ay wala siyang kaalam-alam na may nai-record na palang aparisyon mula sa kanyang background. Makalipas ang ilang sandali, ay bumuhos naman ang ulan, kaya naman pumasok muna siya sa loob ng kanyang tent.
Ini semoga saja nanti hujannya nggak deres guys. Kalau nanti deres kita pasang flysheet. Tapi kalau enggak ya enggak masalah lah, yang penting nggak bocor ini.
Wala siyang kaalam-alam na may dumaan na palang kakaibang nilalang buhat sa may likuran ng kanyang tent. Nang pumasok naman siya sa loob ng tent dahil sa ulan, ay nagsimula na siyang makarinig ng kakaibang ingay sa kanyang paligid. May nai-record muling figure ang bigla na lamang sumulpot sa kanyang likuran. At eto pa ang sumunod na nangyari. Panoorin ninyong mabuti.
Astagfirullah. Hutan tuh bersemak banget guys. Untuk kesana agak ngeri saya. Tuh, astagfirullah. Hei, saya kayaknya udah gitu kan. Kayak orang ngomong-ngomongan sendiri gitu loh guys. Dari tadi gemeremeng gitu.
Si Oliver ng YouTube channel na Venture Unbound ay solong mag-o-overnight camping trip sa isang haunted na forest na matatagpuan sa bansang UK. Nais na makita ni Oliver kung gaano kaganda ang nature sa lugar at upang ma-experience niya ang mag-isang mag-camping sa lugar. Noong February 22, 2025 ay excited at determinado itong pinasok ang kagubatan na agad naghanap ng tamang site na pagtatayuan niya ng camping tent. Nang makahanap ng tamang spot para sa gagawing kampo, ay agad niyang sinetap ang kanyang mga kagamitan para sa darating na gabi. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, ay magiging kakaiba ang kanyang gabi kung ikukumpara sa mga nakaraan niyang adventure. Panoorin ninyong mabuti.
We're just trying to find a comfortable spot now. There's so many trees around, but it's just trying to find the right spot, which is going to be completely flat and well sheltered.
It's a bit alarming when you see fallen branches like this falling from the trees. Could easily fall on you in the night. So I think I found a really good spot here. This area here is quite good. You've got a couple of trees around here, and this space right here is really good. It's quite flat as well. I might need to move some twigs out of the way for underneath the tent. But the path is just over there, so people are quite far away, which is really good. So it should be quite quiet.
Agad niya inilatag ang kanyang higaan upang magpalipas ng gabi. Ito rin ang pinakauna niyang solo wild camping adventure. Bagamat may nararamdaman siyang pangamba noong una, subalit porsigido siya na maranasan ang ganitong pambihirang pagkakataon. Kaya naman nagpatuloy siya na mag-ayos ng kinakailangan niyang iset up ng araw na yon.
I'm hoping with it being metal, they'll eventually just flex and bend and probably stay in the same position for a while. And hopefully don't flex back too much. That top one was a lot easier compared to the bottom one setting up. So this is a tent fully set up. We've got the tarp over the top. So I'm hoping it does keep the rain off in the night, but the tent will do it anyway if it wasn't there in the first place. But I'm thinking it looks really good. The sun is setting now, so it should be getting quite quiet, and hopefully no one passes through, especially at the night time as well. Don't want anyone passing through on a night time. That'd be creepy.
Matapos namang may set up ang lahat, ay nakaramdam siya ng kasiyahan. Nang malapit ng dumilim, ay minabuti niyang mag-dinner muna. At eto ang sumunod na pangyayari.
It's quite a challenge, and it's quite a weird thing to do, especially being on your own. It's so strange in the wild. <laughs> And then there's people as well walking around because it's like a country park. So yeah, it's a very, very strange atmosphere at times, especially <laughs> when you go to the toilet in the night and you've got your lantern and you're just walking around and all you can see is the silhouettes of the trees. Now that is just creepy. So it's getting a little bit dark now. I've got my cooking equipment here. I've got my pan as well, and some eggs and some bacon. I've got my olive oil and a lighter as well to start this off. Did you hear that? That was an owl. <laughs> Hopefully we're going to hear some owls tonight. That was cool.
All gone. That was actually really good. I'm quite full now. So I didn't need to bring any bread or anything. That was really good.
Nang makakain na ng dinner, sinubukan niyang mag-explore sa paligid. Makalipas lamang ang ilang oras, ay muli siyang bumalik sa kanyang kampo upang magpahinga at matulog na.
This is what it's like when it's pitch black. This is what it's like when it's the lantern on. <laughs> And it's very creepy. Like when you need to go to the toilet in the night, it's so, so spooky. Like you just see a random tree just dotted there, and it's so like, whoa. It's like a person stood there, but yeah, it's quite a creepy feeling when it's dark like this. So I'm going to get some sleep now and test it out, see how it goes, see if I get some sleep. Last time when I was in the hammock tent, I only had about 2 hours sleep. That wasn't the best night ever, really. <laughs> But we'll see how this one goes. It's not a hammock tent, it's a lay flat, on the ground tent. So we'll see how it goes, and I will see you guys in the morning.
Iniwan ni Oliver na nagre-record ang kanyang camera mula sa distansya ng kanyang pinagtutulugan upang may record nito ang anumang dumaan na wildlife buhat sa kanyang camp. Subalit makalipas ang ilang oras, habang mahimbing siyang natutulog, ay may kakaibang hindi niya inaasahan ang nakuhanan ng kanyang camera. Panoorin ninyong mabuti.
Turn around, and somebody's sleeping in my tent behind me. There. No, the tent right there, bro. Kyle, come here.
Hello? Told you it'd be company, so it's not
Oh, come here, boy, together. Together.
Yeah, but I don't want the guy to feel threatened at all, do you know what I mean? Yeah, leave him to it, mate, let's go. He's got a body kit, look, he's got a shelf top there, look.
What do you mean? It's way up there.
Look on the tree, look, it's
You alright?
Oh, sorry, mate.
We
We just stumbled across you, mate, my bad.
No, it's alright, no worries.
You're doing okay, though?
Tell you what, go down that road, there's like a bit of a dip.
Yeah.
Yeah.
Like a bit of a
Steep up, like a building.
Oh,
Like a circular brick sort of thing.
Nagising na lamang si Oliver dahil sa ingay ng grupo ng kalalakihan na napadaan sa kanyang pinagtayuan ng kampo. Noong una ay nabahala siya matapos makarinig ng mga boses sa kanyang paligid at mga ilaw na sumisilaw sa kanya. Subalit makalipas ang ilang sandali, dito niya napagtanto na hindi naman banta at walang masamang intensyon ang mga kalalakihan, marahil ay napadaan lamang. Subalit naging babala naman sa kanya ito, na ang solong magkampang sa kakahuyan ay lubhang mapanganib. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.